Ilang residente at mga naghahanapbuhay nakararanas ng pananakit ng mata at lalamunan dahil umano sa vog. Samantala, 22 bayan at 4 na lungsod sa Batangas apektado ng vog ayon sa PDRRMO. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Ivy, bukod dyan ay suspendido pa rin ngayong araw ng Biyernes yung face-to-face classes sa maraming paaralan sa Batangas.
Tuloy ang negosyo ng ilang food cart vendor sa Tuwi, Batangas. Yan ay kahit pa may volcanic smog o vog sa paligid. Dahil kanselado ang pasok ngayong araw, naka-face mask na sumama si Patricia sa nanay niya sa pagtitinda.
Kailangan pa rin magtinda, hindi pwedeng titigil. Nagpe-face mask na lang para hindi makalanghap ng ano, yung sinasabi nila na sa Taal.
Daing ni Roberto, masakit daw sa mata ang vog sa paligid.
Lalo na pag nagmamotor, masakit to sa mata. Dahan-dahan na lang para iwas disgrasya din.
Hindi na muna pinapasok ang lahat ng estudyante sa Tuwi Senior High School kung saan napaulat na mahigit 40 mag-aaral ang isinugod sa ospital kahapon dahil nahirapang huminga. Na-discharge na rin daw sila. 22 bayan at 4 na lungsod sa lalawigan ng Batangas ang apektado ng vog ayon sa PDRRMO Batangas. Sabi ng opisina, bagamat ilang araw nang nararanasan ang pagpapakawala ng sulfur dioxide ng Taal, hindi raw kailangang lumikas.
This is not a manifestation na puputok ang bulkan or pumutok ang bulkan. No. This is just a normal phenomenon sa isang abnormal na volcano like Taal Volcano.
Ayon sa PHIVOLCS, mas mababang di hamak ang mahigit 4,500 tons na sulfur dioxide emission ng Bulkang Taal nitong magdamag kumpara sa mahigit 20,000 tons sa huling nitong pagputok noong 2020.
Yung sinasabi po nilang dito sa may Metro Manila umabot daw, hindi po yan vog but it's an ordinary smog. According to PAGASA, may thermal inversion din po sa Metro Manila. Ang nangyari lang, yung pollutants hindi makaangat. Sa Taal Volcano naman, because of thermal inversion, ang hindi naman makaangat yung plume coming from Taal Volcano.
Ang volcanic smog na mula sa Taal Volcano umabot na rin sa ilang karatig probinsya. Sa Amadeo, Cavite, kita ang vog na bumabalot sa lugar. Sinuspende rin ang klase sa lahat ng antas sa maraming bayan at lungsod ng Cavite, bunsod ng volcanic smog. Samantala, pinili pa rin ng ilang turista na mamasyal sa Tagaytay City kahit bigong masilayan ng bulkan. Inaalam pa raw ng Tagaytay Tourism Council kung may mga establishmentong pansamantalang nagsara dahil sa vog. Nakataas pa rin sa alert level 1 ang Bulkang Taal.
Okay, Ivy, update lamang tayo. Ngayong hapon lamang itinaas na ng DOH yung Code White Alert status sa buong Calabarzon region dahil nga pa rin sa pagbubuga ng sulfur dioxide itong Bulkang Taal. Ang ibig niyang sabihin ng Code White Alert ay ibig sabihin nito tinitiyak na yung kahandaan ng mga ospital at tauhan nito para tumugon sa emergency situation. At yan muna ang latest mula rito sa Agoncillo, Batangas. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.